So, magsuntukan tayo rito eh. Ano? Ano? Lagi ka na lang ganyan. Pagkakausap kita, ay magsalita. Pero pag magte-text ka sa akin, ang dami mo sinasabi. Ang dami mong problema, pare. Hirap sa'yo eh. Ngayon ka magsalita. Naghahamon ka pa sa akin eh. Hindi ka pala papalag. Para kang tanga. Huwag kang ganun. Pagka sa cellphone, dahil mo sinasabi sa akin, text ka ng text. Tapos ngayon, pinuntahan na kita ngayon, di ka mapagsalita. Ano ka ngayon? Ngayon mo sabihin lahat ng problema mo. Anong gusto mo? Gusto mo, suntukan tayo rito eh. Ako, palaban ako. Gusto mo, suntukan tayo rito eh. Ano? Salita ka! Napakayabang mo. Kala mo kung sino ka. Hirap sa'yo eh. Ano? Ganun, di pwede. Dami mo sinasabi. Pagka ako dumating, tamimi ka naman dyan. Hindi ka makapagsalita. Ano ka, pipe? Kakapal eh. Panis ka pala eh. Baka sungal-ngaling kita dyan, makita mo. Hirap sa'yo eh. Sabihin mo sa akin lahat na sinasabi mo. O sinasabi mo na wala akong kwenta. Naririnig ko. Ay, wala ako sa mga cellphone. O, ngayon mo salita. Wala akong pera. May pera ako. Gusto mo gastos
Wow naman!
Yabang nito. Kaya mo salita, hindi pwede yung gano'n. Pag nakatalikod yung tao, lagi kang dami sinasabi. Sinisiraan mo pa ako sa mga tropa ko eh.
Nakakagigil ka.
Sinasabi mo. Eh ngayon tayo naghaharap nga tayo. Ngayon, magsalita ka. Sige. May mo sabihin. Para ka namang ano dyan. Hirap sa'yo eh. Pagka kaharap ka na, para kang tanga, ang bait mo, ano ka? Santo?
Paano masabi?
Sabi ko sa'yo eh, mo ko nga hamakin. Kaibigan tayo, pero pag nakatalikod, huwag kang magsasalita ng kung ano. Nakakarinig pa ako sa mga tropa na kumo ganto, kumo ganto. Hindi ano, pare. Ikaw, pinagbibigyan
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Kakasama ka, okay ka. Pero pag nandyan na ako, ang sama pala ng dating ko sa'yo. Lalo't pag nakatalikod ako, hindi pwede yun. Lagi tayong magkasama, kumakain. Malo eh.
Gago!
Ang dami sinasabi. Alam mo pare, kung ganyan ang ganyan ka, eh tigilan natin ito pagkakaibigan natin. Pag naman, di mo rin naman ako pinapansin eh. Nakakabwisit ka eh. Hindi ko alam sa'yo kung ano problema mo sa akin. May ginawa ba akong masama sa'yo? Ha? Wala mo ginagawa masama sa'yo ah. Ikaw, sabihin mo sa akin ha. Salita ka ha. Hoy! Lagi ka ng tameme. Baka balikan na lang kita dyan. Ah, sa buhay mo. Ang tigas kasi ng ulo mo. Ano mo?